Guys, welcome to my YouTube channel. This video guys, mag maglilinis ako. Maglalaba ako sa damit ko. Nag-jacket ako kasi sobrang mali malamig. Tingnan guys. Maglaba ako. Malamig ang iba naramdaman ko ngayon. May may sipon ako. Kasi yung ilong ko may sipon. Masyadong maaroma. Kaya pinamay ko lang. Ginagawa ko na papunta ako sa dagat. Hi! Huh? You go up? Huh? You want help? Tapos na nga nawasing. Ay, na-dryer day. Tapos na na-dryer. Isampay ko na. Isampay ko na ang mga damit ko. Sampay na ako dito ko ito ilagay. Marami nakasampay kasi. Dito na.
Siksik natin dito kasi wala nang space. Puno na. Puno na kasi. Nasampay ko na ang damit ko. Siniksi ko lang. At ngayon guys, kakain ako. Nag-init ako ng pagkain dito sa microwave. Ipainit ko kasi malamig. Nag-iba ang klima dito. Sinisipon ako. Sakit yung ulo ko. Sakit yung katawan. Pilit bumangon para magtrabaho. Kasi ito naman trabaho natin. Magtrabaho kahit may sakit. Kailangan nga mainit na mainit. Masakit ako nung ko. Katawan. Inakot mo kasi ang yung ano sipon, matigas. Din nag, ano, kaya masakit sa katawan. Mahirap pag ganito magpag may trabaho ka, tapos ganito ang naramdaman mo. Talagang masakit. <laughs> Pilit bumangon. <laughs> Parang kinabukasan. <coughs> Kanina ako sa labas, nagtapon ako ng basura. Tapos, diretso ako dito nagkain. Pero kanina nakatulog talaga ako.
Nadamihan ko naman to. Parang hindi ko maubos. Sakit ang dito ko. Mga kasukasuhan. Basta may sipon ako. Talagang mahina talaga ako. Ma ma-down ko pag sipon na. Pero ewan ko pag ubo. Wala, parang wala akong ubo ngayon. <clears throat> Tapos na ako magkain. Tapos na ako magkain, tapos mag-inom ako og chai. Mag-inom man ako ng tubig ito. Lagyan ko muna ng tubig ang heater. Um, magpainit muna ako ng tubig. Tapos na kumain kasi ano eh. Ano yun? Sheep. Sheep. Karnero. Tagalog. Sheep. English. Sa Tagalog is ano ba yung sa Tagalog? Yung karnero? Hindi ko alam yung Tagalog sa karnero. Nakakasapat kasi, kaya iinom ako ng chai pagkatapos kumain. Maghintay pa ako ng ano, kumulo yung tubig. So, Yung napasok sa ano ko tiyan, puro mainit. Kasi malamig. <coughs> Inom muna ako ng chai. Nice siya guys, kaya may light siya. Pag, mat pag kumulo na siya, automatic close. Automatic off. Like this. Ang iyang ilaw. See? Patay na no. <laughs> Ibuhos ko dito. Sa baso ko. Ay, hindi pala ito baso, tasa. Like baso. Yung tasa na mahaba. Ito na. Lagyan ko ng asukal. Kasi mapait. Hindi, hindi masyadong maliwanag ito kasi yung ano lang pinalitan. Nandito hindi pinalitan. Yung sa ano ko. Kasi maano sa mata. Nakakasilaw. Ito lagyan ko ng one and one half teaspoon ng asukal. Kasi mapait. Kaya ko nang mapait. At ito na guys. Mag-inom na ako.